Ni former pres- uh, former President ah, Rodrigo Duterte. At matagal na sila magkaibigan. Ah, ma- medyo malayo ang pinagdaanan nilang dalawa. Um, at lagi naman silang kasama kahit noon pa. And ah, I think ang nangyayari ngayon ay nakikita natin na <clears throat> may konting pattern, no, na nakita ata ng oposisyon na parating na ang midterm elections at ang only chance, kumbaga, na makabalik sila ay kung ipag-aaway ang mga dalawang kampo ah, na I guess ang tinatawag mong D D S or loyalist or whatever na nagkasama sa halalan.
So may napansin lang ako mga Lods, no, the way magsalita si Sandro Marcos, no, sa interview na yon, medyo wala siyang confidence, no, hindi ganun ka naramdaman yung kanyang sinasabi. And I don't think so na ang opposition or mga dilawan lang ang may gustong pabagsakin ang mga Duterte. 'Di ba? Kasi sa nangyayari ngayon, sa nangyayari kasi ngayon, eh, like yung mga, like yung Makabayan Bloc, 'di ba? Si Romualdez, magkakampi, kayo Sandro, yung mga kongresista, nagkakampihan. 'Di ba? Parang sa totoo lang, hindi na Dilawan versus, hindi na opposition or Dilawan versus UniTeam eh. Alam mo ano na? UniTeam plus Dilawan <laughs> versus Duterte. Yun na po ang nangyayari ngayon. Sorry to say, pero medyo nawala talaga yung bilib ko. Di ba? Yan, kay Sandro Marcos. And ngayon, inoobserbahan ko pa si President B B M if no, ano yung mga hakbang na gagawin niya. Lalo na, no? Lalo na sa mga usapin ngayon, no? At sa mga nangyayari ngayon. Kasi sa nakikita natin, hindi na straightforward si President B B M sa kanyang stand. Pagdating sa I C C, pagdating sa ibang bagay, hindi na siya direct to the point. Ang dami ng paligoy-ligoy. Masyado na siyang, parang pinipili na lang niya yung right words para, para hindi lang masaktan, no? Lalo na yung mga Duterte supporters. Parang gano, parang naandun na lang siya. 'Di ba? Hindi dahil gusto niyang protektahan si V P Inday Sara, hindi dahil gusto niyang suportahan si V P Inday Sara. So tignan lang natin sa mga susunod na araw. Pero sa totoo lang mga Lods, hindi ko na din naiintindihan ang mga nangyayari ngayon.
And hindi ko na rin nagugustuhan yung mga nangyayari talaga ngayon. Yung pamimira nila kay V P Inday Sara at sa mga Duterte. Di ba may mga nagsasabi pa, eh kasi uh, yung, yung mga Duterte or uh, si former President Duterte, ang ingay kasi. Nakikisawsaw kasi. For your information, sino ba ang nauna? Di ba? Eh tahimik lang naman na nagtatrabaho si V P Inday Sara. Prinopose niya lang naman ang sa tingin niyang makatulong sa DepEd at saka sa O V P. Pero ano ang ginagawa ng mga makakaliwang grupo? Ano ang ginagawa nila Romualdez? Ano ang ginagawa ng mga kongresista? Di ba parang nag-join <laughs> forces sila lahat? Di ba? Kahit anong pilit kong tumingin sa positive, no? Positive side. Pero parang nagkampihan sila lahat eh. And naka B B M na lang talaga ang huling salita. Kasi ang dami kong mga kilalang, even mga nare-receive kong comments, messages, na talagang nadi-discourage sila ngayon kay President B B M. Kasi naman maraming Bisaya, no, na ang rason bakit binoto si President B B M dahil kay V P Inday Sara, dahil sinabi ni V P Inday Sara dahil may tiwala kami sa mga Duterte. Tapos sa nangyayari ngayon, no, kay Leila de Lima. Tapos parang itong si Leila de Lima, ay grabe, pasalamat na pasalamat kay President B B M. Di ba? Parang ang ending nito, nagkakampihan na ang mga dilawan, di ba? At ang mga Marcos. At ang naging kalaban nila ngayon, ang mga Duterte. Pero wala, malakas Duterte, malakas talaga. Kahit magsanib puwersa, magkampihan pa kayong lahat, hindi nyo maipagkakaila na si former President Duterte, di ba, lang ang presidenteng bumaba sa pwesto na sobrang taas pa rin ng trust ratings. And always remember that V P Inday Sara gathered the most highest number of votes. Kaya kahit anong balibag na gagawin nyo sa mga Duterte, hindi nyo yan matitibag kasi solid ang mga supporters, no? Solid ang Duterte supporters.